Sayang mga ka-inday, wala tayong paninda.
Tabi nyo muna yan.
Dami sanang ano. Dami sanang tao o Sabado. Ayan. Huli-huli na sila, huli-huli na. Lula, nandyan si Major. Nandyan si Major. Huwag ka muna kayo sa... Kuya, nandyan si Major. Ayan, oh. Nakaano. Ayan. May hula na kasi kaya pinatatabi na sila. Nandyan si Major. Si Major, ayan oh. Ayan oh. Tabi-tabi muna. Ayan, pinatatabi muna sila kasi may huli. Ayan, hindi tayo nakapagtinda. Si Major nandyan. Si Major.
Major daw.
Ayan, po nakaputi oh. Ayaw mo maniwala, bahala ka. Hindi kita inaano. Kuya, si Major nandyan. Si Major papunta dito.
Major?
Oo. Yan. Pinatatabi muna sa mga nagtitinda kasi nakaka-traffic na naman. Tabi-tabi muna, mamaya. Balik naman yung mga yan pag nawala na si ano, si Major.
Yellow, yellow, yellow.
O, tingnan mo.
Yellow.